netizens ang nagpahatid ng awa ngayon sa award-winning actress na si Nadine Lustre matapos umanong mas patad ang non-showbiz boyfriend niyang si Christoph Barrio na may kasakasamang ibang babae sa Siargao habang nagsasurf, kumakain at nagskating habang wala si Nadine at nasa Maynila. ngayon, sa social media ang issue na di umano ay silan si Nadine Lustre ng boyfriend niyang si Christoph habang siya ay wala at nasa Maynila. Dahil di umano ay may mga taga-Syargao ang madalas makakita kay Christoph na kasama ang isang babae at ang mas malalapa ay ang mismong sasakyan pa daw ni Nadine ang gamit ng mga ito. Matatanda ang si Nadine Lustre ay pinili na rin ang mamirmihan sa Siargao dahil sa nainlap siya sa ganda ng isla at sa simpleng pamumuhay ng mga tao roon. Tagaroon din ang non-showbiz boyfriend niya, si Christophe. Five days ago, sa mismong Instagram account ni Christophe ay nag-comment ang isang netizen at kinestion ang nobyo ni Nadine kung bakit ito madalas nakikitang may kasamang ibang babae sa Siargao habang wala si Nadine. Anito. ito? Hi, Sir C. Barrio. Someone told us from Siargao that you've been hanging with for these past few days using Nadine's chip. You've been always with her, surfing, eating, and skating. We're just wondering why you always spend time with her while Nadine is in Manila. We just hope di mo niloloko si Nadine. Mataas pa naman respeto namin sa iyo. Bakit namang umentra sa usapan si Nadine lalo pat sa IG account mismo ni Christoph nag-comment ang netizen at tila ay nadadamay na ang nobyo niya sa kanyang buhay showbiz? Depensa ni Nadine. acting like you're concerned. You're just another hater trying to create drama. 2023 na, gawa na lang tayong vegan cheese. Samantala, isa pang commenter ang sumagot kay Nadine. Anito, sana nuts, di siya kagaya kay James na manluloko. Ayaw naming makitang niloloko ka at sinasaktan. Same before, lagi mong pinagtatanggol pero niloloko ka pa rin. We just hope yung concern ng Shawgano Gano na nakakita kay si Baru at Mary Lou ang mali. Malayo ka, Nads. Yung taga Siargao ang laging nakakakita kung sino palaging kinakasamang babae ni Chris sa show. So sana huwag masyadong magtiwala kay si Boryu. Pinagdaanan mo na yan. We hope you learned the lesson. Concern kami sa iyo. Muli ay eh, ipinagtanggol ni Nadine ang kanyang nobyo. Sagot ni Nadine, How rude and offensive. Lagi ko din kasama yung mga guy friends ko recently. But that doesn't mean I'm cheating. Di ba siya pwedeng magka-friends na girls? Di ko kaya yung backwards mentality mo, te. It's giving pre-pandemic. Sa huli ay idinaan na lamang ni Nadine sa pamamagitan ng isang post sa X noong August 20 ang kanyang sentimyento tungkol sa paglalagay ng mali sa mga taong pinipiling makipagkaibigan sa opposite sex. Ani Nadine, normalize girls having guy friends, normalize guys having girlfriends. Matatanda ang 2020 nang kumpirmahin ni Nadine Lustre at nang noon ay nobyo niyang si James Reid ang breakup nila. Makalipas ang ilang araw ay inakusahan ng ilang fans ni Nadine ang common friend nilang si Isa Pressman na siyang third party umano sa hiwalayan ng dalawa. Makailang ulit na daw kasing nahuhuli sa kamera ang sweetness sa pagitan ni na James at Isa kahit magkarelasyon pa sila ni Nadine noon. Pero ipinagtanggol din noon ni Nadine si Isa. Pag-sapit ng March 2023 ay ikinagulat ng marami ng isinapubliko ni na James at Isa ang relasyon nila. Nang ipost nila sa kanika nilang mga Instagram account ang ilang sweet photos ng umaten sila ng concert ni Harry Styles pakiramdam ng netizens, nagkadevelopan si na James at Isa dahil sa closeness nila noong magkaibigan pa lamang sila at madalas na nagkakasama. Ito marahil ang agam-agam ngayon ng fans ni Nadine kaya sila sobrang concerned nang mabalita ang may malapit na kaibigang babae si Christoph na nakakasama kahit wala si Nadine Lustre.